Medyo umuulan na naman ho dito.
Binaha ang ilang lugar sa Mindanao at Palawan dahil sa trough ng Bagyong Romina na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Narito po ang unang balita.
Binaha ang ilang barangay sa Puerto Princesa City sa Palawan kasunod ng malakas na pag-ulan. Mabagal ang daloy ng trapiko sa kalsada dahil sa tubig. Pinasok ng baha ang ilang bahay at gusali roon tulad na lang ng panaderyang ito kung saan inabot na rin ng tubig ang kanilang mga equipment. Base sa City Information Officer ng Puerto Princesa, hindi ordinaryo ang bumuhos na ulan sa lungsod. Bukod dito, nakadagdag pa raw sa pagbaha ang pagbara ng mga basura sa mga daanan ng tubig. Nakamonitor naman daw ang lokal na pamahalaan sa sitwasyon. Sa Pag-asa Island naman na bahagi rin ng Palawan, inilikas sa evacuation center ang mahigit limampung pamilya. Nakaranas kasi roon ng matinding pag-ulan kasabay ng malakas na hangin. May nakahanda namang food packs para sa kanila. Magkasabay na malakas na hangin at ulan din ang namerwisyo sa Koronadal City sa South Cotabato. Sa lakas nito, natuklap ang bubong ng ilang tindahan ng mga paputok sa lungsod. Naglagay ng trapal ang mga nagtitinda para matakpan ang kanilang paninda, pero may mga paputok pa rin na nabasa, kaya hindi na ito maibebenta. Bumaha naman sa ilang bahagi ng Digos, Davao del Sur. May ilan na pinilit bumiyahe pero inabot ng tubig ang loob ng kanilang tricycle. May mga residente namang hindi na naghintay sumakay, kaya sinuong na nila ang baha. Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Makibalita naman tayo ngayon kaugnay sa Bagyong Romina. Makakapayam natin live si Miss Lorie Dela Cruz, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga po, Miss Lori.
Magandang umaga din, Sir Andrew, at sa mga kababayan natin.
Bakit po natin binigyan ng local name itong si Bagyo na wala pa naman po sa loob ng P A R? First time po bang ginawa to ng PAGASA?
Sir, hindi po siya first time. Uh, nangyari din po ito during the time of Yolanda, wherein nasa labas pa lang po ng P A R at uh, approaching pa lang siya ng ating area of responsibility. Nag-assign na po tayo ng local name sa kanya dahil uh, during the time, sa bilis niya at sa lakas nito, kukulangin po tayo ng lead time. So, inagahan natin yung warning. So, nangyari na po siya during the time of Yolanda. Although, sa ngayon, sa case po ni uh, Tropical Depression Romina, first time po ito na nag-assign tayo ng pangalan ng local name na hindi po pumasok ng ating area of responsibility. Pero ang rason po kung bakit uh, nagbigay tayo ng local name ay dahil nagkaroon po tayo ng signal, nag-issue tayo ng signal number one doon sa Kalayaan Islands at sa southern portion ng Palawan.
Tama po ba na itong si Bagyong Romina galing po sa low pressure area na pinanggalingan naman noon nito ni Bagyong Querubin?
Actually, hindi po. Uh, si Bagyong Querubin, uh, ay, si Bagyong Querubin naging L P A, tas yung L P A na yon na-dissipate o natunaw po uh, dito sa malapit sa Mindanao area. And then panibagong vortex po itong nabuo sa labas ng ating area of responsibility na naging si Bagyong Romina.
Ano po yung nakikita nating posibleng magiging kilos nito ni Bagyong Romina?
Sa ngayon, actually, papalayo na siya. Nag-issue na po tayo ng final bulletin as of five A M. So, ibig sabihin po nito, wala na po itong direktang epekto sa atin. In terms of yung wind o yung hangin, ang nakikita na lang nating epekto nito, yung trough nito ay nagko-cause ng mga pag-ulan sa Palawan Province.
Miss Lorie, ito po yung tanong ng mga kapuso natin o mas lalo magpapasko po, saan-saang lugar po sa bansa ay maapektuhan ng Bagyong Romina?
Well, ayun nga po, as I mentioned, hindi na po nakaka-apekto si Bagyong Romina sa atin sa ngayon. Nag-issue na po tayo ng final bulletin kaninang five A M. Pero ngayong Pasko, ma-, madami pa rin province ang ina-expect natin makakaranas na mga pag-ulan, partikular ho dito sa Southern Luzon. So, uulanin pa rin ang Bicol Region, ang ilang bahagi ng Eastern Visayas, ang Calabarzon, ang Central Luzon, at maging dito po sa Metro Manila, mataas ang chance ng mga pag-ulan sa Pasko. So, ayun po, mag-monitor po tayo sa magiging updates ng PAGASA at sa mga possible po ng mga heavy rainfall warnings. As well as sa Mi-, ah, Mimaropa, posible rin po yung mga pag-ulan.
Miss Lorie, after po nito ni Romina, may nakita po ba tayong susunod pa na papasok pa dito sa P A R?
Ah, so far sa ngayon, sa ating projection, mababa naman na po yung chance na may mga buong bagyo. But then, ang ating advice pa rin, mag-monitor pa rin po tayo sa updates in case man may mga significant changes.
Maraming salamat, magandang umaga po, Miss Lorie Dela Cruz, Weather Specialist mula sa PAGASA.
Hindi raw ibibigay ng House Quad Committee ang resulta ng kanilang investigasyon tungkol sa drug war at extrajudicial killings sa International Criminal Court. Yan ang iginiit ni Quad Committee Overall Chairperson Congressman Robert Ace Barbers sa kanyang panayam sa Super Radyo D Z B B. Hindi na raw kasi miyembro ng I C C ang Pilipinas. Alinsunod din daw ito sa paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi tutulong ang bansa sa investigasyon ng I C C. Para lang daw ito sa pakinabang ng Pilipinas at ipapasa lang nila ang report sa Department of Justice. Noong nakaraang Miyerkules nang irekomenda ng komite na kasuhan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bato de la Rosa at Bong Go at ilang pang dating opisyal ng pulisya dahil sa kanilang papel umano sa drug war. Handa raw humarap sa reklamo si De La Rosa habang ipauubaya na ni Go ito sa korte. Sinisikap pa namin kunan ng pahayag ang iba pang pinakakasuhan. Inilabas ng Pulse Asia ang resulta ng kanilang survey kaugnay sa senatorial preferences sa eleksyon twenty twenty-five. Ipinakita rin nila ang resulta ng Trust at Performance Rating Survey nitong Nobyembre. May unang balita si Dano Tingcungco.
Batay sa Senatorial Pre-Election Preference Survey ng Pulse Asia, kabilang sa mga may statistical chance na makapasok sa top twelve sina Congressman Erwin Tulfo, dating Senate President Tito Sotto, Senador Bong Go, broadcaster na si Ben Tulfo, Senadora Pia Cayetano, mga dating Senador Manny Pacquiao at Panfilo Lacson, T V host Willie Revillame, Senador Bong Revilla, Makati City Mayor Abby Binay, mga Senador Lito Lapid, Imee Marcos at Bato de la Rosa at Congresswoman Camille Villar. Animnapu't anim na personalidad ang nasa listahan, kabilang ang ilang dati at kasalukuyang mambabatas at dating miyembro ng gabinete, pati mga abogado, doktor at lider ng mga grupo. Isinagawa ang Pulse Asia Survey mula November twenty-six hanggang December three. Inilabas din ng Pulse Asia ang resulta ng hiwalay na survey sa trust at performance ratings ng mga pinuno ng pamahalaan noong Nobyembre. Bumaba sa forty-eight percent mula fifty percent noong Setyembre ang performance rating ni Pangulong Bongbong Marcos. Bumaba naman sa fifty percent mula sa sixty percent ang kay Vice President Sara Duterte. Bumaba rin ang performance ratings ni Senate President Francis Escudero at House Speaker Martin Romualdez. Pagdating sa trust ratings, bumaba sa latest survey ang lahat ng nabanggit na opisyal. Isinagawa ang survey noong November twenty-six hanggang December three sa dalawang libo't apat na raang Filipino adults at may margin of error na plus or minus two percent. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Noche Buena na po bukas. Sa mga ngayon pa lang mamimili ng panghanda, price check tayo sa ilang karne bago nyo po yan i-add to cart. O, ito po ah, sa ilang palengke sa Quezon City, ang kada kilo ng karne ng baboy nasa three hundred twenty pesos na po. two hundred pesos naman po ang kilo ng karne ng manok. At habang ang sliced ham nasa two hundred sixty pesos per kilo, ayan po. Samantala, batay po sa latest monitoring ng Department of Agriculture, ang beef rump ay nasa four hundred pesos hanggang five hundred pesos kada kilo. three hundred twenty pesos hanggang four hundred sixty pesos naman ang kada kilo ng beef brisket. Ang pork kasim nasa three hundred pesos hanggang three hundred eighty pesos per kilo. Pork liempo, three hundred forty pesos hanggang four hundred ten pesos. Ayan po. At ang buong manok nasa one hundred eighty pesos hanggang two hundred fifty pesos.
Early bird! Sa mga humahabol, mamili ng regalo para sa Pasko sa Divisoria, Maynila, maki-add to cart tayo sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Susan, good morning! Bisperas na ng Pasko bukas para sa mga nagkakraming sa kanilang uh, Christmas shopping. Eh, tara na dito sa Divisoria.
Hindi pa nagbubukang liwayway, abala na sa pag-Christmas shopping si Ken Competente. Ang hirap daw makipagkompetensya sa daytime shopping kaya ngayong madaling araw siya nag-last minute shopping sa Divisoria, Maynila.
Ba, kanina po kasi ang daming tao eh. Kaya iniisip ko po, nga- baka po ngayon wala na pong tao.
Mm, so, so far, kamusta yung Christmas shopping ng madaling araw, sir?
Okay naman po.
Bukas twenty-four oras ang ilang stall dito sa bahagi ng Divisoria sa Recto. Kaya dito rin nag-Christmas shopping si Glenn Galagate para sa mga bibigyan ng aginaldo.
Walang masyadong tao po eh.
Mm-hmm.
Ma parang maluwag po. Kunti-unti lang <laughs> pambibigay sa mga inaanak po.
Ilan sa mabibili sa Divisoria ang pantalon, sapatos pambata at mga sombrero. Take note, one hundred fifty pesos each lang ang mga ito. Meron din mga promo sa mga damit, dating fifty pesos per item, ngayon thirty-five pesos na lang kada piraso. Para lang madispatcha na ang pinampuhunan. Nagbibigay din ng four for one hundred pesos deal sa mga damit kaya swak para sa mga panregalo.
Matumal pa rin, hindi katulad nung nakaraang ano, may latag pa dito. Ngayon parang tinitignan na lang, konti-konti na lang yung bumibili. Binabargain na nga lang namin yung mga ano, balik puhunan.
Susan, bukas na yung mga stall ngayong umaga at maliwalas pa rin, uh, wala masyadong tao at uh, wala rin traffic. Pero yung uh, pag-park dito, kailangan mag-park din na maayos. Ito ang unang balita mula rito sa Divisoria, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Domino effect sa ilang terminal dito sa Metro Manila ang matinding traffic sa Bicol Region. Delayed ang biyahe gaya sa ilang terminal sa Cubao. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Maris, good morning. Dito na nga sa bus terminal sa Cubao, nagpalipas na magdamag yung ilang mga pasahero na patungo sa Bicol Region dahil nade-delay yung biyahe ng mga bus. Ang dahilan po niyan yung isinasaayos pa rin na bahagi ng Andaya Highway sa Camarines Sur. Kaya ang karaniwang biyahe na labing dalawang oras mula sa Cubao halimbawa hanggang sa Legazpi City ay inaabot ng dalawampung oras. Ayon sa pamunuan ng bus terminal, pinapaliwanag naman nila ito sa mga pasahero. Ang ibang pasahero kahapon pa nandito, umaasa makakasakay na. Titiisin na raw nila ang mahabang oras ng paghihintay para lang makauwi sa probinsya ngayong darating na Pasko. Fully booked na ang biyahe ng mga air-conditioned buses patungong Camarines Norte hanggang December thirty-one. Hanggang December twenty-nine naman, fully booked ang mga biyahe pa Camarines Sur at Legazpi City. Pero maaari pa rin makasakay yung mga chance passengers sa mga ordinary buses. Ang sistema nga lang ay first come first serve basis at mahaba-haba yung pila ng mga pasahero. Samantala Maris, ito nakikita nyo, ito po yung sitwasyon ngayon sa isang bus terminal dito sa Cubao. Ang biyahe po nito ay patungo sa Bicol Region. Halimbawa, yung mga Camarines Norte, Camarines Sur at Legazpi City. Mahaba-haba po yung pila na yan mula doon sa ticketing booth at itong buong waiting area. Yung mga nasa unahan, kahapon pa nandito yung mga pasahero habang may mga bagong dating Na meron silang reservation at air-conditioned buses yung meron sila, yung sasakyan nila. Ayon sa pamunuan nitong bus terminal, inaasahan daw talaga nila yung dagsa ng mga pasahero. Ngayong umaga na po yan, tuloy-tuloy maghapon hanggang bukas na sa bisperas ng Pasko. Yan ang unang balita mula rito sa Cubao sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Dumidiskarte rin ang ilang pasaherong nagpalipas na magdamag sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X dahil na-reschedule ang ilang biyahe roon. May unang balita live si E J Gomez. E J, paano ang diskarte?
Maris, isang araw na nga lang ay Noche Buena na. Pero ngayon pa lang, no, hanggang ngayon, dito sa P I T X, ay marami pa rin sa mga kababayan natin ang ngayon pa lang uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para doon magdiwang ng holiday season. Patuloy ang pagdagsa ng mga biyahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X ngayong Lunes, isang araw bago ang bisperas ng Pasko. Kanya-kanyang diskarte sila sa pagpapalipas ng gabi sa terminal, pagbili ng tiket at pag-abang sa mga bus na masasakyan. Tuloy-tuloy naman ang dating ng mga bus. May ilang mga biyahe lang ang kanselado o delayed, gaya ng Lipa City, Lucena City at Olongapo City. Kailangan lang maghintay ng panibagong schedule. Nananatili namang naka-full alert ang seguridad sa buong terminal. Masusing sinusuri ang mga gamit ng mga pumapasok na biyahero. May K nine din sa may entrance at may mga pulis na nakadeploy sa loob at labas ng entrance. Maris, yung nakikita ninyo dito, no, sa aking likuran ay yung ilan sa mga biyahero natin na nag-aantay lang ng bus na kanilang sasakyan. Yung iba naman sa kanila ay nag-iintay o nag-aabang ng ia-anunsyo na bagong schedule ng mga biyahe nila na na-delay o nakansela. Sa labas, Maris, nagkakaroon ng kaunting traffic, no, dahil na rin sa mga bus na nagbababa ng mga pasahero at mga private vehicles na naghahatid at sundo ng mga uh, pasahero o biyahero rin. Dito naman, sa may entrance itong terminal ay from time to time may namumuo ng pila. Yan muna ang latest mula rito sa Parañaque City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Siyam-siyam ang inabot ng ilang biyahero makapasok lang sa entrance ng Batangas Port nitong weekend. Talakayin natin yan kasama si Philippine Ports Authority P M O Batangas Port Manager Joselito Sinocruz. Magandang umaga po sa inyo, Ginoong Sinocruz.
Magandang umaga po, Ma'am Susan. Magandang umaga po po sa inyo mga taga-subaybay.
Uh, po, pakibigyan nga ho kami kung ano ang sitwasyon ngayon dyan sa Batangas Port. Pila pa rin po ba yung mga sasakyan papasok sa pantalan?
Meron pa rin pong pila, pero naibalik na po natin yung sistema na may mga ilan tayong mga kababayan na sinira ang sistema.
Mm.
Pansamantala, lalo na kahapon po ng madaling araw.
Ah.
Uh, ngayon po may pila pero balik po tayo sa sistema.
So ang, parang may mga hindi ho sumunod at ito, ito ho yung naging dahilan ng mabigat na daloy ng trapiko dyan po sa loob ng uh, port.
Hello, sir? Naputol ho ata ang ating linya kay Ginoong Joselito Sinocruz. Kaugnay nga po ng sitwasyon dyan sa Batangas Port. Uh, sinasabi niya na parang bumabalik na rin naman sa normal dahil may mga hindi lang uh, sumunod doon sa mga patakaran. So try ho natin na maibalik ang linya sa kanya. Balikan po natin si Philippine Ports Authority, P M O Batangas Port Manager Joselito Sinocruz para sa update sa sitwasyon sa pantalan doon. Magandang umaga po ulit, Ginoong Sinocruz.
Magandang umaga po muli, uh, Ma'am Susan.
Ah, yung kanina binabanggit niyo na bumalik na ho sa normal ang sitwasyon dyan, hindi na ho ganun katindi ang mabigat na daloy ng traffic?
Bumalik na po sa yung sistema. Uh, mayroon po po rin po tayong pila, no?
Okay.
Uh, mga uh, private vehicle, pero yung ating pong foot traffic kahapon, yung mga tao na nakapila sa papasok po ng pantalan, bandang madaling araw na wala po, pumalas po sila sa pila, kaya medyo po gumulo, no? Para tuloy kailangan ng crowd control, para po may nagrarally.
Mm. Mm-hmm.
Pero nung bandang uh, alas tres po ng hapon, naibalik po natin yon, no?
Oo.
Uh, at balik na po sa sistema pila, marami po, marami po tayo mga kababayan na dumadaan po yung sa Batangas Port.
Opo. May mga ano na ho ba, Ginoong Sinocruz, may mga fully booked o mga na-canceled o na-delay na, na biyahe dyan po sa Batangas Port?
Tama po kayo. Uh, karamihan po yung nagpu-fully book, yung pong ating po mahabang biyahe, gaya ng uh, lalawigan po ng Romblon at yung pong Caticlan.
Ah, ano po yung dahilan ng pagka-cancel uh, o delay ng kanilang mga biyahe?
Fully book po sila.
Okay.
Uh, ma- ang mga biyahe po niyan, malalaki po yung barko, pero isang beses lang po isang araw. So kung maiwan ka ngayong araw na ito, bukas na ulit ang uh, uh, pagkakataon mo na makabiyahe po.
Ah. Ah, gaano karaming pasahero pa ho ang inaasahan ninyo, lalo na ngayong araw nito hanggang sa araw po ng Pasko?
Sa araw na ito, inaasahan pa rin namin ng uh, mahigit kumulang twenty mil, ano? Nung araw po ng Biyernes ay twenty thousand plus.
Hmm. Mm-hmm.
Nung Sabado po ay twenty-five thousand plus. Kahapon ay twenty-six thousand plus. Ganun po karami ang tumawid po rito sa Batangas.
Oo. Sa ngayon, sa nakikita niyo po, sapat ba yung bilang ng mga bumibiyaheng Roro at Fastcraft para ho maisakay lahat yung sinasabi niyo na dumadag sa mga pasahero dyan?
Kung titignan po natin, parang parang lumalabas na kung sa dami po ng ganitong pasahero, ang ang mga barko natin ay mayroong kulang, ano?
Oo.
Kulang. Uh, medyo huminto siya kahapon, nandun po ako madaling araw, no? Uh, may mga ibang mga barko na wala. Kaya medyo bumagal ng madaling araw.
Mm-hmm.
Uh, pero nung uh, sumikat na yung araw, ay yun na po, uh, tumuloy na po ang biyahe po ng ating mga barko.
Mm-mm. Ayun, di ano lang ho tayo, kung talagang kayo ho ay nakabook ngayong araw na ito, dumating ho kayo dahil baka nga, lalo na kung yung once a day lang ang biyahe, maiiwan kayo. Anyway, maraming salamat po, Philippine Ports Authority, P M O, Batangas Port Manager Joselito Sinocruz. Magandang umaga at Merry Christmas po.
Magandang umaga po at uh, maraming salamat.
Hindi na muling makalalaro sa professional na liga si basketball player John Amores ayon sa Games and Amusements Board. Kasunod yan ang pagbawi ng G A B sa kanyang professional license dahil sa pamamaril ni Amores na nakalitan sa isang laro ng basketball noong September twenty-five sa Lumban, Laguna. Batay sa desisyon ng G A B, dati nang nakwestiyon ang mga kilos ni Amores kaugnay sa ibang naunang insidente at dapat ay natuto na raw siya noon. Sa kabila nito, muli raw nasangkot si Amores sa insidenteng nagpahamak sa buhay ng ibang tao. Hinatulang guilty ng Games and Amusements Board si Amores sa conduct unbecoming of a professional basketball player. Wala pang pahayag si Amores sa desisyon.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.